Ano ang special food delicacy dito sa Indang?
Yung malagkit! Yung kulay brown! Yung kulay brown na malagkit. Ano ba? Yung bibibingka! Ano na? Yung gano'n.
Delicacy na special na matatagpuan dito sa Indang.
Delicacy. Ano yun?
Di ba kalamay? Yung kalamay nga. Kalamay. Kalamay.
Food delicacy dito sa Indang.
Kalamay. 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 Buna. Kalamay.
Ah! Dahil dyan, makakakuha ka ng special gift.
Baka pa
Ay! Tinda-tinda. Ah! Na!
Angat mo na.
Maraming salamat, Reyna ng Turismo.
Maraming salamat, Reyna ng Turismo.
Yeah!